Hello guys, magandang araw po sa ating lahat. Kumusta po kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan habang mapapanood nyo o napanood nyo ang video ito. Thank you Lord God sa lahat ng mga blessings. Ayan. At may tips lang po ako guys sa lahat ng ating mga kababayan na gusto mag-apply abroad. So based on my experience, ito lang po ang ginawa ko. Nagawa ako ng account sa work abroad dot p h. Nilagay ko lahat ng mga information ko doon kasi parang resume din yan, application form nyo yan. Ilagay nyo yung contact number nyo, email address, kasi pag meron na kayo nun, ang agency or ang employer na mismo ang mag-contact sa inyo. Halimbawa, pag nakita na yung mga application nyo doon sa work abroad dot p h na yon, ang agency ang kukontak sa inyo tungkol sa trabaho ninyo at kung available ba kayo at pwede na kayo mag-report. Ganun lang rin po ang nangyari sa akin noon guys. At pag meron na kayo niyan, update nyo lang palagi, follow up nyo lang kasi pasa through online din yan. So pagka meron na kayo niyan, tatawagan kayo ng agency, tapos mag-report kayo. So ang huling process niyan guys, at ang pera ay panghuli na po yan. Pag kayo nakapirma na ng kontrata, nakapagpidos na kayo, at nakapag-seminar na. So based on my experience po yan. Kaya maraming salamat sa lahat, lalo-lalo na sa iyo na nanonood ngayon. Please feel free to share, like, and subscribe our videos para makarating pa sa ating mga kababayan na gusto rin mag-abroad sa kung saan mang sulok ng mundo. Naandun na po yun, mamimili na po kayo kung ano ang itatype nyo doon na kung saan nyo gusto magtrabaho. So that's it guys, sana makatulong po ito sa inyo. Maraming salamat muli and sana makaalis na kayo para sa pamilya, lahat ay kayang-kaya. Enjoylife everyday guys. Thank you.